Sa mundo ngayon, ang ating mga telepono ang ating mga bintana sa labas. Pero paano kung ang bintanang iyon ay hindi lang nagpapakita ng mundo, kundi ng sarili mo, sa paraang hindi mo inaasahan? Kilalanin si Marco, isang introvert na software developer, ay mas pinipili ang digital na mundo kaysa sa totoong buhay. Halos lahat ng oras niya ay ginugugol sa loob ng kanyang apartment. Nakikipag-ugnayan lang sa pamamagitan ng screen. Sa sobrang pag-iisa niya, gumawa siya ng isang kakaibang bagay, isang personal na app. Ang app ay tinawag niyang Replica. Ang tanging ginagawa nito ay i-mirror ang kanyang sarili. Isang digital na salamin na laging naka-on para lang sa kanyang sinasabi, may kasama siyang nagbabantay. Habang si Marco ay nagtatrabaho sa kanyang laptop, sa isang sulok ng kanyang screen ay tumatakbo ang Replica app na nagpapakita ng kanyang refleksyon. Paminsan-minsan ay sinusulyapan niya ito. Sa umpisa, wala itong pinagkaiba. Hanggang isang gabi, habang nagtatrabaho siya, napansin niya ang isang kakaiba sa Replica. Nag-type si Marco sa kanyang keyboard, ngunit ang reflection niya sa app hindi gumagalaw. Natigilan siya. Sumandal siya. Ngunit ang reflection sa app ay nakayuko pa rin. Tuloy pa rin ang pag-type sa wala. Biglang huminto ang pag-type ni Marco. Ang tunog ng guwang na pag-click ay nagpapatuloy ng isang beat. Pagkatapos ay huminto rin. Dahan-dahang itinaas ni Marco ang isa niyang kamay. Pero ang nakapagtataka ay nasa keyboard pa rin ang kanyang reflection sa app. Nagsimulang gumapang ang takot niya sa buong katawan. Sa sandaling iyon, alam ni Marco, hindi na ito mirror, hindi na ito reflection. Galit na umiling si Marco at pagkatapos ay tumingin muli sa app. Nakatingala na ngayon ang kanyang refleksyon. Dahan-dahan tumingin ito at sinasalubong ang kanyang tingin. Takot na takot si Marco at hindi alam kung ano ang gagawin. Pero ang refleksyon ay malamig na nakatitig at walang ekspresyon. Ito ay isa ng sariling entidad. Ang kanyang digital na replika ay hiwalay na sa kanya. At sa loob ng screen, unti-unti na itong nabubuhay. Ang replika ay dahan-dahan na itinataas ang isang daliri sa screen at pagkatapos ay tinuktok ang salamin mula sa loob. Nagsimulang maglaro ang replika. Pagod si Marco, ngunit ang reflection ay mukhang gising na gising.
Natutulog si Marco, ngunit sa gitna ng gabi, nagigising siya sa tunog ng kanyang sariling pagtawa na nagmumula sa kanyang telepono. Sinubukan niyang tanggalin ang app, ngunit hindi ito sumasara. Sinubukan niyang patayin ang telepono, ngunit ang screen ay nananatiling nakabukas. Pinapanood lang siya ng replika. Nakita niya sa reflection ang mga kilos na hindi niya ginagawa. Nagtatago ito sa mga sulok ng kwarto, may binubulong at may kinakausap sa dilim. Sa sobrang takot, kumuha siya ng martilyo para sirain ang kanyang telepono. Tumigil si Marco dahil sa ang tinamaan ng martilyo ang mesa sa tabi ng telepono. Natigilan siya. Nanginginig ang kanyang kamay. Hindi nagawang saktan ang teleponong nakahawak sa kanyang digital self. Ngunit hindi niya kaya. Parang may pumipigil sa kanya. Ang replika ay nakangiti sa screen, isang malawak, malamig na ngiti. Sa huli, binaliwala ni Marco ang telepono at nagpasyang matulog. Sa kanyang isip, "Wala akong gagawin, wala siyang magagawa." 3:00 ng umaga, may kumatok sa kanyang pinto. Mahina, mapanlinlang. Walang inaasahang bisita si Marco, kaya hindi niya binuksan ang pinto. Huminto ang katok. Pero ilang sandali lang, muling may kumakatok. Pero this time, hindi na sa pinto. Ang pagkatok ay nasa dingding na. Mas malakas, mas agresibo. At habang pinagmamasdan niya ang pader na lumalabas ang bitak, napansin niya ang kanyang telepono na akala niya ay patay na, ay ngayon ay naging kamera na. Nagpapakita ng live feed, hindi na ng reflection niya, kundi ng silid niya, mula sa loob ng pader. At sa gitna ng silid, nakatayo ang replika. Nasa likod niya. Hindi ito ang digital na kopya. Ito ang totoong Marco. Nakalabas na. Nanlaki ang mga mata ng tunay na Marco sa huling pagkakataon sa refleksyon sa telepono. Pagkatapos ay nagbabago ang imahe ng screen. Ito na ngayon ang mukha ng replika. Malamig. Gamit ang front camera ng telepono. Ngumiti ito. Ang ingay ng paghihintay ay tapos na. Ang replika ay naghihintay lang na abala si Marco sa screen para makalabas. At ngayon, siya na ang gumagamit ng telepono.
Sa susunod na tumingin kayo sa inyong telepono, tingnan ninyo ang inyong reflection. Sigurado ba kayo na kayo pa rin ang nakikita ninyo? Kung nakaramdam ka ng lamig at kilabot, paki-like mo ang video na to. At kung gusto mo pang balikan ang lamig na yan, mag-subscribe ka na sa channel na ito para sabay-sabay tayong manginig sa mga
Hiwaga sa Dilim.